Gabi-gabi kung mangaroling ang grupo ng mga batang ito dito sa Provincial Capitol Lagoon. Dati raw sa mismong kalsada sila namamasko sa mga pasahero at driver ng mga humihintong sasakyan.
Ginabuligan ko akong mga pamilya. Bakal mga pagkaon balaw. Nga kanon.
Pero dahil sa ipinatutupad na anti-mendicancy law alinsunod sa Presidential Decree 1563 o Integrated System for the Control and Eradication of Mendicancy, isang batas na nagbabawal sa panlilimos. Bawal na ngayon ang pangangaroling sa mga pangunahing kalsada ng lungsod.
Aside from ila mismo life sa mga nagakaroling nga kabataan are in danger, ang mga motorista amo man kay gaka-distract ang mga motorist sa ila. So it poses a lot of hazards kag danger sa aton mga dalanon.
Dagdag pa ng lokal na pamahalaan, hindi pagdaramot ang layunin ng naturang ordinansa. Higit kasi sa pera, mas mahalaga raw ang kaligtasan ng lahat. Bukod sa mga batang nangangaroling, binabawalan din ang mga nanlilimos kabilang na ang mga badyaw, na mas dumarami umano tuwing buwan ng Disyembre. Sa ngayon, may 10 pamilya na ng mga mendicant o manlilimos ang nahuli. Karamihan mga badyaw na nanggaling pa sa Mindanao.
So ginatipon na sila sa DSSD, ginagastuhan na sila, ginapasakay sa barko balik sa ilang mga lugar. But then, I don't know kung anong ari di sa Bacolod, gabalik na sila. No?